Mga step-by-step na dapat malaman mo sa #AlaminNaThis.
Agad na nag-viral sa social media ang video na ito kung saan makikitang sinapok ng driver ng kotse ang nakaalitan nitong siklista. Naglabas at nagkasapa ng baril ang naturang motorista na napag-alamang dati palang pulis. Ayon sa investigasyon, nagkagitgita ng bisikleta at kotse na siyang pinagsimula ng kanilang alitan. Kinilalang driver ng kotse bilang si Wilfredo Gonzales na siyang nagsabing nagkaayos na raw sila ng siklista. Pero ayon sa complainant na si Attorney Raymond Fortun, dinala raw ang siklista sa police station at doon sapilitang pinapirma sa isang kasunduan na nagsasabing sila ay nagkaayos na at pinaamin nitong siya ang may kasalanan. Dagdag pa ng abogado, sinabi raw ng siklista na nasa loob kasi ng bike lane ang kotse. Pero sakaling makasaksi ng ganitong mga insidente sa daan o tinatawag na road rage, ano nga ba ang mga dapat gawin? Huwag maglabas ng baril o kahit anong armas, lalo kung ikaw ay hindi naman pulis o law enforcement officer, dahil isa itong delikadong hakbang na maaaring ikapahamak mo o ng mga taong nakapaligid sa'yo. Subukang pakalmahin ang mga motoristang sangkot sa road rage incident at ipaalam na agad sa mga otoridad ang insidente, maaaring sa barangay tanod, traffic enforcer o sa pulis na malapit sa pinangyarihan ng insidente.
Ngayong #AlamNaThis, dapat i-share na this.